Naisip mo na ba kung anong mangyayari kapag sobrang lakas mo na? Kapag bawat laban mo ay natapos sa isang suntok lang, bawat hamon ay nalulutas bago pa magsimula, at yung thrill ng pakikipaglaban ay naging alaala na lang? Hindi lang ito kwento ni Saitama, ito rin ang kwento ni Lord Boros, ang nilalang na tumawid sa buong universe para lang matuklasan na ang absolute power ay may kaakibat na absolute emptiness. Nung araw na lumitaw ang spaceship ni Boros sa City A na dumurog sa pinakamatatangkad na tower ng city na parang laruan lang, inaasahan ng mga fans na isa na namang typical na Monster of the Week scenario. Pero ang nakuha natin ay ang pinakamakabuluhang pagsusuri ng One Punch Man tungkol sa kapangyarihan at layunin sa buhay. Narito ang isang nilalang na kayang mag-regenerate mula sa halos anumang sugat, gumalaw sa bilis na natutunaw ang sarili niyang katawan, at makaligtas sa maraming suntok mula sa taong kilala sa pagtatapos ng laban sa iisang suntok lang. Pero ang pinakakapansin-pansin sa kanya ay hindi ang kanyang lakas, kundi ang kanyang kalungkutan. Isipin mo kung ano ang ibig sabihin ng pagiging undefeated sa loob ng mahigit 150 years. Hindi lang basta panalo sa mga labanan, kundi absolute dominance na naging walang kwenta ng pagkapanalo. Si Boros, hindi lang mundo ang sinakop. Hinanap niya mga to. Desperadong umaasa na makakakita ng kahit sino, kahit sino lang na makakapagparamdam sa kanya na buhay siya ulit. Nang may prophecy na nagsabi na may worthy opponent siya sa Earth, gumugol siya ng 20 taon sa pagtawid ng cosmos para lang sa pagkakataong makipaglaban ng tunay. Mas matagal pa yan sa karamihan ng ating panahong ginugugol para sa ating mga pangarap. Pero sa kanya, isa lang tong bahagi ng kanyang walang katapusang paghahanap ng kahulugan. Nung nakaligtas si Boros sa unang suntok ni Saitama, nagbago ang lahat. Hindi lang para sa kanya, kundi pati na rin sa ating pag-unawa kung anong ibig sabihin ng power sa universe na ito. Narito ang isang nilalang na hindi lang nakatayo pagkatapos ng suntok. Tumayo siya ng may excitement, halos nagpapasalamat pa nga. Panoorin mo ang kanyang mata sa eksena na yon. Hindi ito puno ng takot o ng galit, kundi may halong pag-asa. Sa unang pagkakataon, sa loob ng mahigit isang siglo, ang Dominator of the Universe ay nakaramdam ng bagay na matagal nang hindi niya nararanasan, ang uncertainty. Dito lumalampas si Boros sa typical na villain territory. Ang kanyang pagsalakay sa Earth ay hindi na lang dahil sa sama ng loob o pagnanais na manakop. Mga sintomas ito ng mas malalim at mas relatable na pakikibaka. Nang sinabi niya kay Saitama ang tungkol sa kanyang paglalakbay sa cosmos, kung papaano niya winasak ang hindi mabilang na mundo, walang pride sa kanyang boses. Sa halip, naririnig natin ang pagod ng isang nilalang na matagal na naglalaro ng game sa pinakamadaling difficulty setting kaya nakalimutan niya na kung anong pakiramdam ng tunay na hamon.
Ang talagang nakakatawa tungkol sa power ni Boros ay hindi lang ang lawak nito, kundi kung paano ito hinubog ang kanyang pagkatao. Yung armor niya, yung metallic shell na nagpapakita sa kanya na parang final boss sa video game, hindi talaga yon para sa proteksyon. Isipin mo na sobrang lakas mo na kailangan mo magsuot ng power-limiting armor para lang may maramdaman ka sa laban. Para itong isang master chef na sinadyang patayin ang kanyang panlasa para lang ma-enjoy ulit ang simpleng pagkain. Pero itong mas interesting, ang mga kapangyarihan ni Boros ay may kakaibang set of abilities na sumasalamin sa kanyang internal struggle. Ang kanyang regeneration ay hindi lang superpower, itong ultimate metaphor ng kanyang sumpa. Kahit gaano kalaki ang damage na natanggap niya, lagi siyang gumagaling, laging babalik sa estado ng hindi matatablang lakas. Kahit kailan, ang katawan niya ay literal na napipira-piraso, binubuo niya lang ulit ang sarili niya. Napipilitang magpatuloy sa kanyang existence bilang pinakamalakas na nilalang sa cosmos. Tapos naririyan pa ang kanyang meteoric burst form na pwedeng sabihin isa sa pinaka-metal na power-up sa history ng anime. Sa pamamagitan ng pagpapalaya ng kanyang sealed power, kaya ni Boros na gumalaw ng napakabilis na ang sarili niyang katawan ay unti-unting nasisira. Think about this for a second. Literal niyang winawasak ang sarili niya para lang maramdaman ang thrill ng tunay na laban. Parang pinupush mo ang makina ng kotse mo hanggang sa masira ito. Pero ang kotse ay ang katawan mo at ang makina ay ang iyong life force. Ang paraan ng pakikitungo ni Boros sa buong invasion ay nagsasabi pa ng marami tungkol sa kanyang karakter. Kahit na may command siya sa army ng mga alien at may sapat na power para wasakin ang sangkatauhan, may kakaibang sense of honor pa rin siya. Hindi siya nagyayabang o nagmomonolog tulad ng typical na villain. Sa halip, nagsasalita siya sa tono ng isang nilalang na nakakita ng masyadong marami, nakagawa na ng masyadong marami at desperadong umaasang magkaiba naman ngayon. Nung una niya pakikipagkita kay Saitama, may diplomatic quality ang kanilang unang palitan ng salita. Walang agad na atake, walang grandiose threat. Dalawang sobrang malalakas na nilalang na nag-uusisa sa isa't isa. Para itong dalawang apex predator na nagkita sa unang pagkakataon, pero pareho silang may lihim na pag-asang may makakatapat sa kanila. Ang prophecy na nagdala kay Boros sa Earth ay hindi lang basta convenient plot device. Ito ang kanyang huling pagkakataon para makahanap ng kahulugan. Pagkatapos ng 150 years ng walang katapat na tagumpay, hindi ba tatawid ka rin ng mga galaxy kahit sa pinakamaliit na pag-asang makahanap ng kapantay? Ang kanyang kapangyarihan ay ginawa ang buong universe ng isang playground kung saan hindi siya makakahanap ng kahit isang worthy playmate. Bawat mundong binibisita niya, bawat labanang sinasalihan niya ay isa pang paalala ng kanyang pag-iisa sa tuktok.
Tungkol naman doon sa prophecy, pag-usapan natin kung ano talagang ibig sabihin ng pagtugis sa isang pangarap sa kabila ng mga bituin. Hindi lang basta sumakay si Boros sa Space Uber at dumiretso sa Earth. Gumugol siya ng 20 taon sa paglalakbay sa kosmos. 20 taon yan ng pag-aasam, ng pag-asang lumalaki sa bawat light year na tatatawid. Para sa karamihan, malaking bahagi na ng buhay ang 20 taon. Para kay Boros, isa lang tong chapter sa kanyang walang hanggang paghahanap. Pero ngayon, may bagong elemento na hindi niya naramdaman noon, ang layunin. Ang Dark Matter Thieves, ang crew ni Boros, ay hindi lang basta random na space pirates. Sila ay isang elite force na sumusunod sa kanya sa buong universe. At ang paraan ng kanilang operasyon ay nagsasabi ng marami tungkol sa kanilang pinuno. Napansin mo ba kung papaanong hindi agad nagpaputok ng laser ang kanyang spaceship pagdating sa Earth? May methods sa kanilang invasion, may kakaibang protocol. Kahit bilang self-proclaimed dominator of the universe, si Boros ay may code of conduct na nagpapakita na may naalala pa siyang honor sa pakikipaglaban. Makikita mo to sa kanyang kilos sa buong invasion. Sa kabila ng kanyang napakalaking kapangyarihan, wala yung basta lang winawasak niya. Wala yung pagsira ng syudad dahil lang kaya niya. Bawat kilos niya ay may layunin, kahit ang layunin na yon ay ang pagsubok lang na makaramdam ng kahit ano. Para itong panonood ng isang taong nakamaster na ng lahat ng video game na sumusubok humanap ng kasiyahan sa tutorial level. Ginagawa lang nila ang mga kilos, umaasang may magpapaspark ng dating excitement. Ang talagang nakaka-fascinate tungkol sa journey ni Boros ay hindi lang ang physical distance na tinawid niya, kundi ang psychological weight na daladala niya. Isipin mo kung papaano mabuhay ng sobrang tagal na nakalimutan mo na kung anong pakiramdam ng pag-alala na matalo. Isipin mo na sobrang lakas mo na kailangan consciously mong pigilan ang sarili mo sa bawat interaction. Parang sinusubukan mo maglaro ng chess gamit ang pyesa na kayang sirain ang buong board. Ang kalungkutan ng ganitong existence ay hindi lang tungkol sa kawalan ng kapantay. Tungkol ito sa pagkawala ng ugnayan sa mga karanasang nagpapaganda sa buhay. Kapag nagsasalita si Boros tungkol sa kanyang mga nakaraang laban, may parang walang emosyon sa kanyang boses. Halos clinical ang dating. Hindi niya pinagyayabang ang kanyang mga tagumpay o nagdiriwang sa kanyang mga napanalunan. Sa halip, parang nagbabrowse lang siya ng lumang photo album na alala mga pangyayaring nawala na ng emotional impact. Bawat mundong binibisita niya, bawat kalabang hinaharap niya, naging isa na lang tally mark sa walang katapusang listahan na mga walang kwentang tagumpay. Pero itong hindi napapansin ng karamihan kay Boros. Ang kanyang paglalakbay ay hindi talaga tungkol sa paghahanap ng malakas na kalaban. Yan lang ang sinasabi niya sa sarili niya. Ang totoong hinahanap niya ay, well, connection. Isang sandali na tunay ng pakikibaka. Isang bagay na magpaparamdam sa kanya na buhay siya ulit. Sa kakaibang paraan, ang kanyang pagsalakay sa Earth ay hindi tungkol sa pananakop, kundi tungkol sa paghahanap ng lunas sa pinakamalaking cosmic depression.
Dito na nagiging mas wild pa ang mga bagay-bagay. Ang sandaling magkaharap sina Boros at Saitama. Para itong pagtingin ng magkabilang panig sa iisang barya. Pero ang baryang yon ay gawa sa pure existential crisis. Pareho silang umabot sa tuktok ng kapangyarihan, pero magkaibang kanilang paraan ng pakikitungo sa kanilang lakas. Si Saitama ay naging hero for fun, sinusubukang humanap ng kahulugan sa pagprotekta sa iba. Habang si Boros naman ay naglalakbay sa cosmos, ginagawang galactic road trip of destruction ang kanyang paghahanap ng worthy opponent. Kapag nagharap ang dalawang powerhouse na ito, hindi lang ito laban, ito ay usapan sa pamamagitan ng combat. Bawat palitan ay may kwento. Panoorin mo na lang kung papaanong mag-light up si Boros kapag natitiis ni Saitama ang kanyang mga suntok. Ito ang mukha ng isang taong sa wakas ay nakahanap ng matagal niya nang hinahanap. Parang chef na nakatuklas ng bagong lasa pagkatapos ng ilang taong pagkain ng parehong ulam. Samantala, ang mga reaksyon ni Saitama ay perfectly on-brand pa rin. Naroon lang siya, deadpan pa rin tulad ng dati, aksidenteng nabubuhay sa prophecy ng iba. Ang laban mismo ay isang masterclass sa showing kesa telling. Habang patuloy na pinupush ni Boros ang kanyang sarili, pinapalaya ang mas maraming power. Ang kanyang itsura ay naging mas human-like. Hindi to aksidente. Ang final form niya ay hindi nakakatakot na halimaw, kundi isang halos magandang anyo. Para bang hinuhubad niya ang alien exterior para ipakita ang vulnerable na nilalang sa loob nito. Bawat transformation ay hindi lang power up. Ito ay si Boros na unti-unting tinatanggal ang mga layer ng isolation na binuo niya sa loob ng daan-daang taon. Ang kanilang laban ay umabot sa ridiculous levels kung saan literal na sinipa ni Boros si Saitama hanggang sa buwan. Pero itong magandang parte dito, kahit sa extreme moment na to, may kakaibang saya sa mga kilos ni Boros. Hindi siya lumalaban para pumatay. Lumalaban siya dahil sa unang pagkakataon sa loob ng mahigit isang siglo. Naranasan niya ang pure rush ng combat nang hindi alam ang magiging resulta. Para itong panonood ng isang tao na muling natutuklasan ng kanyang paboritong larong pambata. Pero ang laro ay may kasamang posibleng pagsira ng isang planeta. Ang pagkakatulad ni Boros at Saitama ay hindi lang tungkol sa kanilang lakas. Pareho silang may parehong kondisyon, ang kawalan ng kakayahang makahanap ng hamon sa mundong masyadong mahina para sa kanila. Pero habang si Saitama ay nakayanan ito sa pamamagitan ng paghahanap ng sale sa supermarket at paglalaro ng video games kay King, si Boros naman ay pinili ang landas ng pagiging ultimate galactic wanderer. Parehong problema, magkaibang solusyon. Para itong dalawang taong nakayanan ng boredom. Ang isa ay nagtanim ng halaman, ang isa naman ay naging cosmic conqueror.
Ang mas fascinating pa sa parallel na ito ay kung papaano sila mag-react na sa wakas nakatagpo na sila ng taong kaya nilang suntukin ng todo. Si Saitama ay halos walang pagbabago, naghahanap pa rin ng magandang laban, habang si Boros naman ay nagkaroon ng kompletong character arc sa loob ng isang laban. Mula sa resigned acceptance ng kanyang power hanggang sa real excitement, hanggang sa mapayapang pag-unawa nang ma-realize niya na kahit ito ang kanyang prophesied great battle ay hindi talagang inaasahan niya. Pero siguro okay lang yon. Ang ending ng kwento ni Boros ay mas tumatama pa kapag naiintindihan mo ang lahat ng nangyari bago ito. Ang kanyang huling mga sandali ay hindi lang konklusyon ng isang laban, ito ang rurok ng 150 years na paglalakbay. Pagkatapos niyang ilabas ang kanyang trump card, ang Collapsing Star Roaring Cannon, isang attack na may sapat na lakas para wasakin ang surface ng isang planeta. Nakaharap ni Boros ang bagay na hindi niya naranasan, ang pagkatalo. Pero itong nakakatuwa dito, hindi siya galit dito. Sa totoo lang, parang kontento pa nga siya. Iisipin mo na ang isang taong tumawid ng buong universe para sa magandang laban ay magagalit sa pagkatalo. Pero ang reaksyon ni Boros ay nagsasabi ng lahat tungkol sa kung sino talaga siya. Habang nakahiga siya doon, literal na nawawasak. Tinatawag niya ang bluff ni Saitama tungkol sa mahirap na laban. Ang sabi niya, nagsisinungaling ka. May sobra ka pang lakas. Walang galit sa kanyang boses, walang puot sa prophecy na nagdala sa kanya rito. Sa halip, may kakaibang halong pagtanggap at appreciation. Parang isang taong sa wakas ay naiintindihan ang punchline ng isang cosmic joke. Ang talagang masakit sa puso dito ay nang ma-realize na nakamit ni Boros ang kanyang layunin pero hindi sa paraang inaasahan niya. Gusto niya ng laban na magpaparamdam sa kanya na buhay siya ulit at nakuha niya naman ito kahit na ang kapalit ay ang kanyang kamatayan. Para itong ginugol mo ang buong buhay mo sa pag-akyat ng mga bundok, tapos sa huli matagpuan mo isang kapayapaan sa isang lambak lamang. Ang kanyang huling mga sandali ay hindi minarkahan ng thrill ng pantay na laban, kundi bagong karanasan ng pagiging completely at utterly outclassed. Dito talagang sumikat ang legacy ni Boros sa One Punch Man. Hindi lang siya ang unang kalaban na nakaligtas sa maraming suntok ni Saitama. Siya ang unang nagpaisip sa atin kung ano ba talagang ibig sabihin ng tagumpay at pagkatalo sa universe na ito. Sa pamamagitan niya, nakita natin na minsan ang pinakamakabuluhang laban ay hindi yung mga nananalo tayo, kundi yung mga sa wakas ay nagparamdam sa atin ng tunay na emosyon, kahit na ang emosyon na yon ay ang pagkatalo. Talagang napakagaling ng animation team sa pagpapakita ng pag-unawang ito. Sa huling mga sandali ni Boros, ang kanyang disenyo ay naging halos ethereal. Ang kanyang katawan ay unti-unting nagiging particle ng liwanag. Hindi ito magandang animation lang, ito ay visual storytelling sa pinakamataas na antas. Ang powerful alien warrior na dumating na may nakakatakot na armor ay nagtapos ng kanyang paglalakbay na halos mukhang tao, vulnerable at mapayapa.
Ang nakakaantig sa ending ni Boros ay kung papaano ito binago ang ating pang-unawa sa konsepto ng lakas sa One Punch Man universe. Narito ang isang nilalang na gumugol ng kanyang buong existence sa pagiging sobrang malakas para lang makahanap ng kahulugan na makatagpo siya ng mas malakas pa sa kanya. Biniligtad nito ang typical na shonen anime power fantasy. Minsan, ang pagiging pinakamalakas ay hindi blessing. Ito ay isang burden. At ang tunay na kasiyahan ay maaaring manggaling sa pagkakaroon ng kakayahang matalo. Kapag tinitignan natin ang buong kwento ni Boros, malinaw kung bakit siya nagre-resonate sa maraming fans. Sa kanyang paghahanap ng worthy opponent, sa kanyang kalungkutan sa tuktok, at sa kanyang marangal na pagtanggap ng pagkatalo. Ipinakita niya sa atin ang isang malalim na katotohanan tungkol sa kapangyarihan at layunin. Siguro ang tunay na lakas ay hindi sa pagiging hindi matatalo, kundi sa paghahanap ng kapayapaan sa ating mga limitasyon, kahit na kailangan pang tawirin ang universe para matuklasan ito. At kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. At kapag may gusto kayong anime character na i-deep dive, ilagay nyo lang sa comment section dyan sa baba. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.